Hello guys, magluto na po tayo. Meron po tayo dito na fresh from the garden na sili. Magluto tayo ng sinabawan today with talbos ng kamote, with ito, yung tomatoes natin. Damihan natin para masarap-sarap. Lagyan natin ng talbos ng kamote yung isda. Yan, marami-rami na siya. Kunin natin yung talbos ng kamote natin. Ito po guys ang talbos ng kamote natin. So, ito ay talbos ng kamote. Ayan. Yan. Meron po tayong ano dito sa luto ko. Pakita ko po sa inyo. Ito po ay paras ng isda. Yung ano, na-freezer ko siya pero okay lang. Kasi nag-ano na yan siya. Na siya. So, lagyan lang natin yan mamaya ng ano. So, dito sa Korea mga guys, marami dito mga gulay sa mga Pilipina kasi mayroon din dito mga masisipag na mga Pilipina dito sa Korea. Nagtanom din sila ng mga gulay at saka ginabenta natin. Ginabenta din nila. At kami po ay bibili lang. Yung sa akin naman ay meron din akong garden pero maliit lang. Yung sa kanila kasi guys, mga malaki yun. Malaki yung mga farm nila. Kaya sobrang dami nila. Marami dito. Yung makikita nyo sa wall ko, yung gina-share ko sila yun. So dito sa Korea, makita ninyong gina-share ko sa wall ko. Isuporto natin sila guys. Kasi sobrang init. Nagtanim yun sila para din sila makabenta, makapera. At saka tayo din, pa-thank you din tayo kasi meron tayong mga masisipag na mga kababayan dito sa Korea.
Dito sa Korea, pag masipag ka, ay wala po ditong gutom. Same lang din yun sa Pilipinas. Sa Pilipinas, yung mga tao dyan sa farm, kung pwede lang naman kayo ka-garden-garden dyan, pag-garden kayo, pwede nyo mabenta. Studyan nyo sa YouTube paano kayo mag-garden. Tsaka, pang araw-araw nyo, fresh ka pa. Ano. So, ilagay ko na to guys, yung ano ko ngayon, yung ito. Ilagay ko na to siya dito para maano na. Ayan. Lagyan ko na lang siya ng ito. Ang ginagamit ko, Himalayan salt. Kunti lang. Sa mga may sakit dyan, wag na kayong maramihan na salt ilagay nyo. At saka, lagyan po natin ng ano yan. Ito po, black pepper. Kasi, meron gamit tayo isda. And mamaya, pag ano, try nyo lang. Cover muna natin yan. Parating kasi guys yung asawa ko. Yung asawa ko Korean, pero nakain niya ng ano, gulay na Pinas. Kasi marami siyang varicose. Yung asawa ko kasi naoperahan siya sa, ano tawag nun? Aneurysm sa tiyan. Mayroon stainless po yung ano niya, yung ano niya, veins niya sa tiyan, yung malaking veins. Mayroon ugat doon na ano, naoperahan yan siya. Nilagyan doon ng stainless para hindi siya maglaki. Hugasan natin guys yung ano natin. Yan ito. Hugasan natin maigi. Pagkatapos nito ay magsaing na lang ako. Para ready to eat na mamaya. Yan, malapit na siya. Ready na lang ito mamaya ilagay. Ito lang po yung ilagay ko. Wala na pong iba. Kamote lang. Kamote tops lang ang ilagay natin. So, since na ano din ito, malapit na to siya, malagay ang kamote. Ilagay na din natin yung ano natin, yung Sili. So, patingin, eh, tingnan po. Ayan na po aking sabaw. Oh, kulang pa yan. Kayo na magtimpla nun. Kamote, maya-maya ilagay ko na pag malapit na ito maluto. Thank you guys for watching. Ayan na po. Lagyan na natin ng ano, talbos ng kamote. Medyo over. <laughs> Over siya guys, over. Sarap guys, sarap.